Sa nangyari kay Pangulong Duterte? Ilan sa atin? Marami! Alam nyo, mga kababayan, sinabihan po tayo dito na huwag po tayo magsasalita ng hindi maganda dahil baka may mga nakapaligid ng na mga pulis na handang dakpin ang lalaban pero ito lang ang sasabihin ko sa inyo. Kayong mga pulis na naandyan, alam nyo sa puso nyo na mali ang ginawa ni Tore Alam ninyo na abusado na ang gobyerno ito. Kung hanggang ngayon nagbubulag-bulagan pa kayo, anong tawag sa inyo? Traitor sa bayan na ito. Tandaan nyo mga kababayan, mga pulis, kayo ang kakausapin ko ngayon. Sinasabi nila na hindi applicable yung Article 59. Mali po yun. Bakit? Ginamit nila ang Article 7 para ulihin si Pangulong Duterte. Hindi pa pwedeng sundin ng isang article, yung isa hindi. Kahit ang Biblia, sabi Tandaan nyo sa James 2 verse 10 Basahin nyo Sundin mo man Ang lahat pero may mamiss kang isa Guilty ka sa lahat yes! Ang ginawa kay Pangulong Duterte Ay labag sa ating batas Tinidnap nyo ang aming Pangulo Susubukan ko lang ha ah, To the international media about Duterte and Marcos. Yeah. This is not about America, US, Japan. No. This is about humanity. They yeah. yeah. the our president. Yeah. Yeah. What will you do? Uulitin no. no. ko po. Hindi tayo nananawagan dito ng kaguluhan, rebelyon. Yeah. Dahil ako po ay against dyan. Dahil I believe in Romans 13 verse 1, submit to the authority. Pero, kailangan natin ilabas ang sama ng ating loob dahil yan ay protektado ng ating konstitusyon. Ito ang ginagawa namin ngayon. Ang aming damdamin ay nilalabas dahil mali ang ginawa ng gobyernong ito sa isang Pilipino. Nakita niyo si tatay kagabi? Yes! Naya kami, naya Kung ka, hindi ka kayo. nadudurog doon <laughs> Hindi ka Pilipino Ang dami ko napanood mga kababayan Hindi ho sila political Pero na nakita nila yun Nadudurog sila Bakit? Ang isang Pilipino nakaumpo Sa puti Very true Akala ko ba malaya tayo? Akala ko ba? malaya ang Pilipinas. Ala! Bakit Amerika o puti ang umuusik sa ating Pangulo? Hindi kami nagagalit kung gusto nyo usigin sa Korte ng Pilipinas. Yan ang tama. Due process yan eh. Pero puti, hindi kami papayag dyan. Mali po yan. Alam niyo po, yan ang ginawa sa KOJC. Marami sa atin ang hindi masyado pang naniwala noon, Baka naman hindi tuloy-tuloy ko. -tuloy Hanggang kinulong si Pastor Kibuloy. Inusik ng mga maling warad Tapos sinunod nila si Pangulong Duterte. eto ang tanong ko sa inyo. Kayo mga Pilipinong tulog pa. Kailan kayo gigising pag may mangyari na kay Pangulong Duterte? Kung may mangyari na kay VP Sarats, ikulong din siya. Kailan kayo magigising? Kaya mga kababayan, nananawagan po ko sa inyo, imulat natin ang mata ng mga kababayan natin. Dahil ako naniniwala sa iba't ibang parte ng probinsya, nagising na po sila. Kaya mga kababayan, ngayong araw to meron lang ako isang tatawagin. Ito tao na to, nung pasasalamat sa luneta, ay bidu. Bakit? Nakinig siya kay Pangulong Duterte na wag iboto ang bangat. Yes! yes! Alam niyo po, bago mag-eleksyon ng 2022, tatlong beses po ako pinatawag ni Pangulong Duterte at nag-uusap na At tinanong ko sa kanya kung sino ba talaga ang gusto niya maging susunod na Pangulo. Paulit-ulit niya sinasabi, ayaw niya kay Marcos. Ayaw niya. Pero alam ko na mabigat ang laban. Bakit naan yung anak niya? Alam ko maraming magagalit sa amin pag hindi kami nag-Marcos. Dahil kami po ay nasa community din. Ilang beses po kami nakapunta sa bahay niya. Pero nakilig po kami kay Pangulong Duterte. Kaya ang sakit sa puso namin na isang pangulo na maayos mag-isip, gusto lang kapakanan sa bayan, ay eh nila. At ito po ang isa sa mga pinu nung panahon ni Pangulong Duterte. Tawagin ko po si Consial Mokausod. ka nang iiwanan. Tatay Tigong, hindi mo kami iniwanan. Ikaw lang ang leader ng bansa na ito na sa kriminalidad, droga at korupsyon mata sa mata. Inalay mo, Tatay Tigong, ang buhay mo para sa amin, para sa aming bayan. Kaya, Tatay Tigong, kung nakikinig ka at napapanood mo ito, hindi ka namin iiwan. Yes! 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 Tatay Digong, kahit nandyan ka, mag-isa sa The Hague, The Netherlands, asama mo kami. Lagi kang nasa aming panalangin. Tatay Digong, mahal ka namin. Mahal niyo po ba si Tatay Digong? Ayoko masaya ngayon kasi nakikita ko po yung mga muka noong nakasama natin noong kampanya. Taas ang kamay ng mga nakasama natin. Hindi po natin iiwanan si Tatay Digong. Panghuli na lamang po. Ngayon ako ay gustong kausapin po ang ating mga OFWs. May OFWs po dito. At mga nanonood ng mga kababayan po natin. Kung kayo ay naniniwala na may ginawang mabuti si Tatay Digong sa ating bansa. Kung kayo ay naniniwala na nawala ang droga, bumagsak ang krimen, at naging mas mapayap ang ating mga kalsada, naging mas maganda ang tako ng Pilipinas, ngayon ang panahon para magsalita kayo. Ngayon ang panahon na umaksyon po tayo. Hindi ko po sinasabi na magrebelde tayo. Kahit isang tao lang ang pumunta rito, pupunta ako. Ganun din po ba kayo? Iparamdam po natin kay Tatay Digo ang ating pagmamahal at hindi po natin siya iiwanan. Ayun lamang po, maraming maraming salamat po. Iisa lang ang kulang talaga dito eh. Sino? Si Tatay Digo. Kaya, bring back! Just na po ang bahala. Sabi sa Biblia hindi mo ba, vengeance is the Lord's. Maraming salamat po mabuhay ang Pilipinas.